Oo, ayusin mo mabuti. Ah. Nauutusan na rin. Ayusin mo ah. Ah, i-file mo mabuti ah. Mm. Wait. Ah. Ay, magastos ka sa tissue. Ayusin mo ah. Ay, siya. Ah. Sobrang gastos sa tissue. Hmm. Oh, wala na. No more. Finish. Mm. Finish. Baba na. Hmm. Iniba pa. Ay, siyo. Mabubuwal iyan pagkaganyaan. Hmm. Good boy. Oo. Good na. Eh, ah, po. Uh. Uh, ayun oh. Okay na daw. Ang kanyang nguso ay naputok. Oh. Natuklap ang balat. Ayan. Nagsugat na. Hmm. Ayan, na-miss niyo ang tutoy. Hmm, ano? Ano na naman? Full na. Good. Good. Oo. Opo, full. Huwag mo nang ipapacharge yan mamaya ah. Mm-mm. Mm po. Ay. Grabe naman. Naka-manicure pa yan. Tignan niya naman. May manicure. Ang kamay, naka-manicure. Oh. Colorful. Mm, nagsusumbong kay siya may sugat daw. Saan? Ayan. Oh. Ayan nga naman, oh, kanyang sugat. Nabak, nabakbak na yung itim. Kagagaling lang uli sa sakit. Ah, saan? Wala naman ah. Wala dyan. Saan? Ayun daw, oh. Ayan. Pag, nag, pag hindi magandang pakiramdam, kinukuskus ang mga paa. Kinakamot ang batok. Ayan. Ang batang makulit. Na namiss nyo. Oh. Ayan, nagsusumbong. Kaya ang nguso daw niya may sugat.
Nalapnos. Hindi, actually, hindi naman nalapnos. Basta bigla na lang siya nagbalat. O, babay daw kasi siya ay magbibisi na. Mm. Bibisi na raw siya. Opo. Painumin natin ng vitamins. Po. Para magkaroon ng resistensya. Mm. Yung vitamin. Ito pa yung binili namin sa Pilipinas, guys. Ayan. Pabila ko ng marami. Tapos, painumin ko nitong aking binabad na oh, uh, sibuyas. Ginawa ko, sibuyas, may bawang, may luya, at mayroong um, cloves with honey. Pampalakas ng immune system. So, dalawang syringe every day. Dalawang syringe every day yan, guys. With ano pala yun, ah? With uh, lemon. Half na lemon lang. Ini, uh, yun ang piniga ko para dito. Ayan. So, mga three days. Mga three days pa siguro to gagamitin niya. Mm, okay na. Enough. Enough na. Ah. Opo. Alin? Masakit? Sakit daw yung kanyang ano, lalamunan, tsaka yung tagiliran. Okay na. Okay na. Good night. Oh, pati to. Oh, okay. Pag yan ang hingi ng, pag yan ang hingi ng tablet, ano, pag yan nang hingi, ganyan ang senyas niya. That means maglalaro siya kanyang kanyang tablet. And then, ang gagawin niyan, ililipat na yung T V sa movies. Para sa akin daw.
So, na-miss nyo siguro kami, no? Mga siguro one month na rin or magwa one month na kaming walang, uh, yeah, one month na kaming walang ano, walang upload na mga videos. Um, hindi maharap. At ano, uh, busy. And then, parang uh, natamlay na rin before. So, ngayon lang uli kami nakapag-upload. Ayan, ito kagagaling nga lang sa sakit. Muntik na naman siya kagabi. Dahil uh, medyo hindi na naman maganda ang pakiramdam. So, ang ginawa ko is, hindi ko na binigyan ng, uh, ano, hindi ko na binigyan ng uh, pagkain. Pinadede ko na lang. Kasi nga, nagsuka siya. Marami na namang plema kasi yung, ano niya, yung baga niya. Buti naman at inilalabas. So, yan. Basta, panoorin nyo lang guys yung mga ano namin, mga videos. Um, tulong nyo na lang sa amin. Kasi need namin makaipon ng two million pesos. So, saan namin kukuhanin yun? Diba? So, help na lang guys. Share, share na lang tayo, no? Thank you! Sa susunod uli, pag may time, kahit paminsan-minsan, try namin uh, mag-upload ng videos. Yun lang po.